Aries, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at nagawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Aries, sa two-digit number games ay number fifteen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number three, at sa lotto ay number twenty-one, number thirty-six, number four, number seventeen, number forty-five at number forty-two na gabay ng kapalaran.
Taurus, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Taurus, sa two-digit number games ay number fifteen at number ten, at sa three-digit number game ay number three, number one at number at number five, at sa lotto ay number eighteen, number forty, number twenty-nine, number thirty-two, number thirty-seven at number six, na gabay ng kapalaran. Gemini, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Gemini, sa two-digit number games ay number two at number eleven, at sa three-digit number game ay number three, number six at number five, at sa lotto ay number ten, number five, number forty-two, number twenty-nine, number thirty-seven at number forty-eight, na gabay ng kapalaran. Cancer, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Cancer, sa two-digit number games ay number two at number fifteen, at sa three-digit number game ay number six, number two at number one, at sa lotto ay number ten, number twenty-five, number thirty-four, number twelve, number ten at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.
Leo. Ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Leo, sa two-digit number game ay number five at number eighteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number twenty-five, number fifteen, number thirty-six, number eleven, number twenty-seven at number forty-one, na gabay ng kapalaran. Virgo. Ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Virgo, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number one, number six at number four, at sa lotto ay number forty, number twelve, number twenty-five, number eight, number six at number thirty-four na gabay ng kapalaran.
Libra. Ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Libra, sa two-digit number games ay number three at number sixteen, at sa three-digit number game ay number three, number five at number six, at sa lotto ay number nineteen, number forty, number twenty-two, number forty, number thirty-six at number four, na gabay ng kapalaran. Scorpio. Ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Scorpio, sa two-digit number games ay number nineteen at number twenty, at sa three-digit number game ay number two, number six at number one, at sa lotto ay number twenty-five, number thirty-one, number thirteen, number forty, number nine at number twenty-eight, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Sagittarius, sa two-digit number games ay number thirteen at number fifteen, at sa three-digit number game ay number one, number five at number six, at sa lotto ay number forty-two, number twenty-one, number thirteen, number seventeen, number eight at number twenty-four na gabay ng kapalaran. Capricorn, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Capricorn, sa two-digit number games ay number nineteen at number four, at sa three-digit number game ay number five, number three at number six, at sa lotto ay number forty, number thirty-six, number nineteen, number twenty-one, number two at number sixteen, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Aquarius, sa two-digit number games ay number seventeen at number nineteen, at sa three-digit number game ay number six, number one at number two, at sa lotto ay number twenty-nine, number eight, number forty, number fourteen, number thirty-three at number two, na gabay ng kapalaran.
Pisces, ang laging napapasaya ang isipan, sa mga ginagawa ay nagbibigay ng mga positibong aura, ng swerte sa pamumuhay at na gawin simple ang dapat gawin sa isipan at lagi kang makakagawa ng masaya at maayos sa pamumuhay. At sa lotto, sa Pisces, sa two-digit number games ay number seventeen at number eleven, at sa three-digit number game ay number six, number five at number three, at sa lotto ay number eighteen, number twenty-four, number seven, number ten, number thirty-six at number twenty-nine, na gabay ng kapalaran.